Magandang hapong muli. Ito pong muli ang walang kwentang tampalan, no? Si Ka Turing at ng kanyang magiting na tagapaghatid ng tangke. Ayan, ang kanyang rider, si Joseph.
Eh,
Ha?
magandang magandang hapon mga katangkero. Dito na naman muli tayo, nagbabalik na naman. <laughs>
Ayan, at maganda. Batiin din natin siyempre yung mga suki natin, mga mahal nating mga suki, na dahilan kung bakit tayo nandito, eh hindi para manira.
Ay, tama. Hmm.
Diba? Layunin namin ay hindi para manira, kundi maghatid ng paalala, maghatid ng mahalagang ika nga impormasyon at kaalaman sa paggamit po ng pag-iingat ng ating mga LPG, ng ating sambayan, ng ating kabahayan, di ba?
Para, oh,
Oo.
importante po 'yun.
Yung usaping pag-iingat at kaligtasan sa paggamit, di ba?
Eh,
At kasama na rin yung pinag-uusapan natin ay yung mga bagay-bagay na umiiral at mga pinaggagawa ng ating mga kasamahang tangkero, at iniimpormahan natin ang mga mahal nating mga suki na sila pinag-iingat natin.
ah, para hindi sila mamudos.
Ayan, para hindi sila mabudol
Oh, mabudol. <laughs>
sa paggamit ng kanilang mga modus.
Ah,
Di ba? So, ayan. So, sa mga suki at sa mga kasamahan naming tangkero, huwag niyong mamasamain, ano, ang aming paghahatid ng impormasyon, anumang bagay na aming ipinararating sa ating mga suki, no? Dahil mahalaga po yan na kinakailangan bilang isang ika nga ay LPG operator at bilang isang rider, isang empleyado ng LPG-han ay maging tapat sa mga suki, sa mga customer. Yeah.
tama po 'yan.
Kasi maraming mga kasamahan natin na hinahaluan ng panluloko ang kanilang hanap buhay.
Oh, merong mga ganyan.
Unang-una na lang, hindi na nga sila legal na nag-ooperate, eh sinasamahan pa ng panluloko.
Oh,
At ang mabigat nun, ang nagsasuffer, sino?
yung mga customer.
Mga customer. Diba? Ang hirap naman nun na, Joseph, na pinanggagalingan ng kabuhayan natin, niloloko natin, di ba?
Ah,
Ano na nga ba yung, nung reviewin natin yung mga naunang, ito ay bunsod ng pagdating po ng Republic Act 11592. Marami pong mga modus ang lumabas.
oh, meron nga.
Ito yung mga diskarte de la batiba ng mga kasamahan nating tangkero na sa kagustuhan lang na akala nila makakaiwas sila sa Bigat ng implementasyon ng 11592.
Oo, kaya ganun ang ginawa nila.
Yung una, sabi nga natin, pumapalag-palag pa sila, Joseph. Alam mo bang pumapalag-palag yung mga kasamahan natin? Marami tayong kasamahan na pumapalag-palag. Ayaw nilang maniwala na ang 11592 ay magkakaroon ng kabuluhan.
Oo, ganun nga yung iba.
Wala yan.
Oo, wala yan.
Ki ano lang yan eh.
Talagang,
Di ba? Isasabi nila, narinig mo ba yan? Wala yan.
ay,
Mga brand lang ang may kinabang dyan. Yan.
oo, mga ganun lang.
Wala yan. Pangmayaman lang yung mga yan.
Oo.
Pangmahirap yan. Di ba? Parang ano. Ang may kinabang lang dyan, mga mayaman, pangmahirap lang. At ang masakit, masakit man at ano, pero yan ang katotohanan na ang laging sinisisi ay sino?
Yung mga tangkero.
Hindi na, liban doon. Sinong kongresista sinisisi niya? Laging sikat.
Ah, si Arnel T.
Ang laging sikat. Ayan, okay.
Si Congressman Arnel T.
Kita mo? Ha? Alam na alam na ng ating magiting na rider. Sana yung mga ibang mga kaibigan mong rider, baka one time maimbitahan natin sila rito at gawin natin silang guest o mga bisita sa ating walang saysay at walang kwentang <laughs> pag-uusap, di ba? <laughs>
Minsan, minsan.
Minsan-minsan, tawagan natin sila.
Mag-ano tayo.
Alamin natin, tignan natin kung nasang antas na sila. Sila ba ay pinakikialaman ng kanilang mga bossing pagdating sa 11592. Di ba? Ikaw, alam ko kahit pa paano, lagi kang nakakarinig sa akin ng about 11592, di ba?
Oo, eh, talagang
Oh. Mahalaga yan eh, di ba? Na mga kapatid nating mga operator, mahalaga na tinuturuan natin, ine-educate natin, pinoprofessionalize natin yung mga empleyado natin dito sa saan mang industriya, empleyado mo, i-educate mo, di ba? Hindi yung uutusan mo lang, hanggang dun lang siya. Bigyan mo ng sustansya. Bakit? Halimbawa, kinakailangan, ito na lang halimbawa. Oh, di ba? Like ko sinasabi, oh, i-maintain mo yung pagkakamada, yung tama. Na kailangan lagi magka-opposite, di ba?
ah,
Oh.
para hindi basta-bastang matumba, halimbawang nasagi.
Ayan. Ayan. Tinuturo natin yan para, kasi pag natumba yan at nasagi, anong mangyayari?
Disgrasya.
Oh, disgrasya, magki-create ka pa ng panic sa mga kapitbahay mo.
Oo.
Biglang nadurog yung, halimbawa, yung tiles.
Tiles.
So, biglang sumingaw ngayon at nagkaroon ng problema yung valve. O, alangan anong gagawin mo?
Oo, yun.
Sisingaw at sisingaw yun eh.
Oo.
O, masisira yun. O, ayan mga kapatid. Ngayong hapon ay pag-uusapan namin ni Joseph Yung ilan pang mga kalokohan, no? Ng mga kasamahan nating mga tangkero.
Ah, okay.
Oh, pero ano ba ang purpose natin? Bakit naman Ka Turing? Ano ba ang masama ba ang loob mo? Masama ba ang loob natin?
Ah, hindi.
Hindi. Ang gusto lang natin ay
Ituro ang tama.
ituro ang tama. Ah, kita mo mga operator, ang sabi ng aking rider, hindi kami naninira. Wala nga tayong sinasabihan kung sinong gumagawa nun eh, di ba?
Oo.
Gine-generalize lang natin para mapag-ingat itong ating mga suki na siyang laging nagsasuffer o siya yung tumatanggap ng mga kalukuhan ng mga ibang tangkero.
Oo. Oo, ganun talaga. Oo, ganun.
Oh. At yung mga ganong gawain na panloloko, gawain to ng mga normally, mga nag-i-illegal.
Oo, mga gawain talaga ng mga nag-i-illegal yan.
Di ba? Isa dyan, halimbawa, sir, ito mga suki, kung nakikinig kayo, ha, alam namin na kung nakikinig ko kayo, eh, ingatan ninyo na mawala yung mga tangke ninyo. Lalong-lalo na yung mga branded na LPG cylinder tank. Di ba?
Yan ang number one.
Anong mga halimbawa ng branded na gusto natin silang papag-ingatin? Ha? Anong halimbawa ng mga LPG brand na gusto natin na sa kanila ay huwag mawala dahil sa sobrang mahal niyan? Ano po yan?
Anan, yung halimbawa yung gasol.
Halimbawa, Petron Gasol, ano pa?
Oo.
Yung Solene, ayan, yung dalawa na yan.
Gasoline. Oo.
Madalas na abuso yan eh. Di ba?
Oo.
Kung ikaw yung suki ko, kung ikaw ay customer ko, ang gusto natin ay binibigyan kita ng paalala.
Oo.
O may Solene ka na, may Petron Gasol ka, ingatan mo na mawala yan dahil maraming mga mapagsamantala na mga tangkero.
Tangkero.
Okay, halimbawa, oh, magbigay ka ng isang panloloko yan.
Oo, halimbawa yung tangke ng customer ay gasol.
Petron Gasol.
Petron gasol.
Oh.
Ngayon, mag-order sila ngayon.
Oh, dahil, okay, mag-order sila ngayon sa'yo sa isang suki.
Oo, oo, sa isang tangkero, outlet.
Outlet. Oh, tangkero.
Ngayon, pag dating ng tangkero, ang dala niya ay pigas.
Oh.
Pigas.
Dala niya, pigas. Ang order niya, Petron Gasol.
Hindi Petron gasol.
Ang dala ni tangkero, ni rider, pigas.
Pigas. Mm.
O, tignan niyo po sa gawing kaliwa po ng screen, makikita ninyo yung pigas. Ang order ni Suki, ang order ng customer ay Petron Gasol.
Oo.
Ang ibinigay, pigas.
Pigas.
Ah, take note. Okay. Tuloy mo yung pigas at saka Petron Gasol.
Ngayon, isi-sales talk pa ngayon ng tangkero na ito na po yun ang pinalit sa Petron Gasol.
Oh.
Sasabihin ng gano'n.
<laughs> Oh, yan. Di ba? Eh, ito namang si Suki na hindi naman nila lahat pero karamihan walang alam sa mga brand eh.
Oo. Oo, ganyan karamihan.
Oh, walang alam sa mga brand. Doon pumapasok itong mga ilegalista at mga mapagsamantalang tangkero.
Oo.
Oh. Sasabihin, ise-sales talk na.
Na ito na yung kapalit daw ng gasol.
Oh, tama po yan.
<chuckles>
Marami pong gumagawa niyan, mga suki. Itong Petron Gasol nyo, iingatan niyo dahil papalitan ng Pigas. Okay. Ang tanong, ang Petron Gasol ba, ang Pigas ba ay talaga bang pag-aari ng Pigas?
Ang
Ang Pigas ba ay pag-aari ng Petron Gasol?
Hindi.
Okay, so ayan, maliwanag na Pigas po yan eh.
Malinaw na hindi yung pag-aari ng Petron Gasul.
Walang pananagutan itong si Petron Gasol sa Pigas.
Wala.
At ang Pigas ay hindi pag-aari ng Petron Gasol.
Oo.
Ayan, mga suki, ah. Oh, pasensya na po, mga mahal na tangkero. Wala namang masamang maghanap buhay. Huwag lang ho nating sasamahan ng
Ng panloloko.
panloloko. Mahirap po yun eh.
Oo. Eh
Eh, pwede naman tayong kumita. Si Joseph nga, hirap na hirap sa buhay eh.
Hmm.
Pero hindi niya naisip manloko. Ang nagagamit lang siya sa panloloko ng mga pinanggalingan niyang mga manloloko na ilegalistang mga tangkero, di ba?
Oo.
Oh.
Kasi darating rin yung panahon at tatamaan sila ng digital karma. <laughs>
<laughs> Ayan, mag-ingat po kayo mga tangkero, ha? Baka tamaan daw kayo, sabi ni Joseph, ng digital karma. <laughs> Atay kayo dyan. <laughs> Di ba? <laughs> Ah, kita mo, eh, kasi nga, ang karma ngayon, digital na, di ba?
<laughs> Digital na.
Oh, mamaya-maya lang ginawa mo, may biglang bumalik sa'yo.
Oo.
Ibinato sa'yo ng tangke ng suki mo yung walang iya kayo, manloloko kayo, sabi ninyo.
<laughs> Nagalit pala.
Oh, hindi, nangyayari yan eh. Lalo, alam mo, ginagawa ko minsan, pagka ganyan na, ano, talagang kahit pwede ko siyang iswap, hindi ko siya sinuswap.
Oo.
Gusto kong malaman din na mali yung ginawa ng tangkero eh, para balikan siya ng customer. Di ba?
Oo.
Kasi sabi sa akin, ang sabi ng customer, ang sabi sa akin, eh, ang Pigas daw ay kapalit daw ng Petron Gasol.
Oo.
Iisa lang daw yan, pareho lang daw yan. O, kita mo?
Oo, ganun ang sine-sales talk talaga.
Ha? Eh, magtuturo ka na rin lang, mali pa.
Oo.
Ha? Wala namang masama na i-offer mo sa customer mo na yaan ang dala-dala mong brand. Huwag mo sasabihin na yan yung kapalit ng Petron Gasol. Di ba?
Eh, wala namang masama na sabihin mo na yan ay kapalit na ng Petron Gasol, papalitan ko yan dahil hindi ako authorized ni Petron Gasol. O, pero okay, balikan natin yon, Joseph.
Pero
Bakit nga ba nila sinesell stock yan? Sa halip na sabihin nila na hindi sila authorized, bakit nila sinasabi na ano, di ba? Na,
kasi kung hindi nila i-sell stock ng ganun, tatanggihan sila ng ano, ng customer. Ay, hindi po pala yung gasol.
ayan.
Gasol ang tangke ko.
Oh.
Kaya ganun ang banat nila eh.
Oh, dahil ayaw nilang mawala si customer. Well, yun ang realidad. Yun ang diskarte. Pero ang mabigat niyan, pag na-intercept ka ngayon ng customer sa pamamagitan ng pagpasok ng ibang supplier.
Oo, so,
Halimbawa, pagpasok natin sa kanya, eh tayo, well-educated tayo pagdating sa tamang pagtuturo sa mga suki. Hindi tayo nagsisinungaling. Halimbawa, may bumili sa akin halimbawa ng town gas. Sasabihin ko agad sa kanya, ma'am, hindi ako authorized. Wala akong town gas. Kung gusto mo, isuswap ko yung tangke mo sa Regasco. Di ba ganon?
ano,
O, lahat, any other brand, anong sinasabi natin? Swap to Regasco.
oo. Swap Regasco.
At maganda pa, ano pang nililiwanag natin, Joseph, pag sinwap natin? Anong nililiwanag natin sa mga suki? Mamaya, balikan sa atin tangke nila. <clears throat>
Yung tangke nila, hindi na nila hanapin kasi isa-swap na natin sa Regasco eh.
Ayan, mga tangkero, isang tip yan, ano, huwag mong iiwan ng ganon na nakahang <clears throat> yung suki. Nang akala niya, pinalitan mo, pero sa susunod, ibabalik mo yung tangke niyang original. May mga ganyang suki na akala nila, ibabalik mo sa kanila yung original na tangke nila.
Oo, may mga ganun sila. Oo.
Hindi ho. Ang swapping is swapping. Kung ano yung tangke niya, papalitan mo na ng kung qualified yung tangke niya for swapping, kung ano yung dala-dala mong brand, yun ang ipapalit mo sa kanya. Dapat maliwanag sa kanya yan para hindi po tayo lalabas na nanloloko ng suki. O, di ba?
Oo, yan, tama po yun.
O, so, meron kaming kaso ng ganyan, may insidente kami ng ganyan na abay hinahanap sa amin yung original na tangke niya. <clears throat> Kasi daw, ang sabi daw ni rider, hindi dito, yung sa kabila, yun ang sabi daw ni rider, lagyan nyo na lang po ng marka para pag bumalik sa amin, ibabalik namin sa inyo.
<chuckles> Ah, oo, yung
Kaya ngayon, palibasa, nakita mo naman, yung tangke niya bagong-bago. Eh wala naman tayong umiikot na bagong-bagong mga tangke. Kung ano yung normal na ibababa ng truck, yun ang ibibigay natin sa customer.
oo. Hmm.
Eh ngayon, nag-aaway na kayo ngayon. Kumbaga, awayin ka na ni Suki, bakit gano'n, bakit ganyan?
Parang nagtatalo na.
Akala niya tuloy, re-refill lang natin, ibibigay na natin sa kanya.
Oo, ganun.
Oh, mga suki, wala na ho ngayon. Hindi na ho ganyan ang sistema ngayon. Ano po?
Kapag palit tangki ho tayo ngayon, palit tangki ho tayo, swap po tayo niyan. Kung ano po yung tangke ninyo at ano at inoffer sa inyo yung ganito yung tangke at tinanggap po ninyo, yun lang magiging brand ninyo.
Oo.
Okay. So, <clears throat> balikan po natin, ulitin po natin ang ating paalala sa mga suki. Ang Pigas po ay hindi po pag-aari ng Petron Gasol.
Petron.
Okay. Pero hindi naman po kayo <clears throat> pinagbabawalan na palitan ninyo ng Pigas yung Petron Gasol ninyo. Bakit hindi? Isa rin hong cylinder tank yan.
Oo.
Oo. Hindi, isa rin, pero hindi kasing kalidad po yan ng Petron Gasol. Dahil ang Petron Gasol at saka Solane, alam naman natin yan na yan ay premium po yan. Provided na yan po mismo ay binili natin sa legit or authorized outlet ng Petron at saka Solane. Okay, kung binili na po natin yan tapos peke ang selyo, alam natin na ang laman po yan, pinakarga yan sa
Ah, illegal na planta.
bawal na po kasi ngayon mga suki, for your information, ang pagkakarga po ng mga branded sa hindi nila authorized refilling plant. Makikita po natin kapag ka ang selyo po na ginagamit ay mga peke. Paano natin malalaman na peke ang selyo? Halimbawa, nakalagay lang doon sa selyo na yun ay LPG.
Oo, gano'n.
Oh, yung mga yan, yung itutusok mo lang na gano'n, tapos yan. Ngayon, usually, <clears throat> no, mga tie wire type. Yung tie wire type nakapaikot.
Oo, gano'n.
Belt type, kumbaga.
Oo.
Yung mga selyo. At kailangan, ang nakalagay doon sa kanyang pangalan ng selyo ay Petron Gasol.
Petron.
Okay?
Tsaka may QR code.
May QR code na pwedeng ma-scan.
Oo, meron talaga. Mm.
Oh, ayan. So, ayan po, ano po. Sa mahal nating mga tangkero naman, ulitin natin ang paalala sa inyo. Eh, sikapin ninyo na kayo ay maging supplier din ng Petron at saka Solane. Kung hindi po, at hindi kayo ma-authorize ni Solane at saka ni Petron o ano pa mang ibang brand, mainam po na mas maging tapat po tayo sa
Business.
customer natin.
Ay, sa ano, customer.
Mainam na maging tapat po tayo sa ating mga suki, sa ating mga customer. Sasabihin po natin, ma'am, ika-capture ko na po ang inyong Petron Gasol. Ang dala-dala ko pong brand is Pigas.
Mm.
Okay, pareho lang po ang regulator niyan.
Oo, parehas lang.
Okay, na ginagamit. Okay? Pero huwag niyo sasabihin, huwag niyo sasabihin na wala ng Petron Gasol. Kasi huwag niyo gagawing bobo at huwag niyo lolokohin. Pangit ho na nanloloko ng kapwa. Just to survive, manloloko ka ng kapwa. Bakit? Katapusan na ba ng mundo pag hindi ka nagbenta ng Petron Gasol?
Oo.
Joseph?
Ay.
<laughs> Ano ba naman yan, di ba?
<chuckles>
Hindi ho katapusan ng mundo pag hindi ka inauthorize ni Petron Gasul. Mas mainam ho na maging tapat ka. Alam mo, hahangaan ka pa nga ng mga suki niyan eh, na pagka ikaw ay tapat eh. Kaysa naman nanloloko ka, di ba?
Oo.
Okay, yung pangalawa na number, pangalawa sa inaabuso, ano yan? Yung Solane.
Ah, Solane.
Ano naman ang ipinapalit dyan?
S-gas naman ang pinapalit nila dyan.
Ayan. Same modus operandi rin, no?
Oo, same modus lang.
Isi-sales talk din.
Mm. Parehas lang yan. Yan na yung pinalit ngayon sa Solane.
<laughs> Ayan, di ba?
<chuckles>
Yan, tama po yan. Ha? Kala ninyo, ha? Eh, nagagamit nga yung rider ko dati, eh. O, na nanluloko, di ba?
Oo.
Siyempre, imagine mo, dadamay mo pa yung rider mo. Ha? Sa mga panlulokong gagawin mo. Para lamang mabuhay yung shop mo. Ganun ba yun?
Mm.
Eh, bakit napakadali naman? Oh, ma'am, meron ho akong kahalintulad ng regulator niya na tangke. Meron ho akong bagong brand. Ang pangalan po ay S-Gas. Pwede po nating palitan yung tangke niyo Solane. Ha? Pareho lang po regulator niyan. S-Gas, mas mura pa nga eh. O, di ba?
Oo.
Hindi ba mas mura pa nga ho? O, pareho lang namang LPG yan, di ba? Mas okay ako dun eh kaysa yung sisirain mo yung pangalan ng isang brand.
Oo.
O, di ba? Na sasabihin mo, ang mahirap nun, ninanakaw mo yung tangke ng customer eh. Di ba?
Oo, ganun talaga ang nangyari.
O, di ba ninanakaw mo yung tangke niya, bandang huli, hindi mo nasagot yung tawag niya nung second order, o kaya nakabakasyon ka, o kaya nagsara ka, may pumasok na bagong customer, tinanggihan yung tangke niya.
Oo.
O, eh bakit? Prerogative ko yan kung tatanggapin ko o hindi. Ah, bakit? Di ba? O,
Kasi yung tangke niya ano na, S-gas na.
S-gas, o, di ba? O, kanya ho, ayan ang sinasabi natin, mga mahal na kasamahan na tangkero at mga mahal na suki, eh, hindi ho kapalit ng, hindi ho dahil wala na ang Solane, hindi ho dahil wala na ang Petron Gasul. O, ayan, ha, tignan nyo po sa screen yung S-Gas. Hindi ho pag-aari ni Solane yan. Okay? Hindi ho nire-refill ni Solane yan. Okay, so ayan ang ating ano na naman muli, Joseph, sa ating mga mahal na suki. Okay, shoutout ka sa iyong mga suki at mga lagi mong ano.
Ah, shout out niya pala dyan kay Abby. Eh, <laughs>
Oh, Abi, baka nakikinig ka, yung request mo, ha. Ayan, sinoutout ka na ni ano, ha.
<laughs>
Oo.
Shout out dyan sa mga Kapwa ko rider.
Oh, sa mga rider dyan na gusto nyo mag-seminar about the new law, magsabi lang kayo kay Joseph at magkakandak tayo ng free seminar or briefing, orientation.
<laughs> Oo.
Sa lahat din ng mga tangkero dyan, gusto nyo, padaanin nyo rito at atin siyang i-brief about the Republic Act 11592. Or mas mainam, kayo na po. Siyempre, hindi naman kayo ginagawang bobo. Alam ko naman, matatalino itong mga kasamahan nating mga tangkero. Ha? So, shout out sa lahat po nating mga kasamahan na tangkero mula Luzon hanggang Visayas at Mindanao. Maraming maraming salamat po sa inyo. At mabuhay po tayong lahat. At alam natin na talagang gumagapang ang benta natin. Eh, ganyan ho talaga. Ha? Kinakailangan lang ho talaga natin magtiyaga sa buhay kaysa naman ho tayo ay manloko ng kapwa.
Kapwa.
Magandang hapon po.